Mga kapatid, ito na naman po ang MADISKARTENG CABALEN. Mga kapatid, ito po, nagtimbang po ako ng harina. Cinderella. Yung tatak po nito, Cinderella. Third class po ito. Kalahating kilo po. Kalahating kilo at kalahating kilo din pong sugar. Ito po. Kalahating kilong asukal po. Ihalo po natin to dito. Palaman po ito ng hopia, mga kapatid. Hopia. And then, bubuhos na po natin ito. Sibuyas, bawang at pinakulo po sa mantika, sibuyas at bawang. Yan.